Ano nangyari?
Parang nag-iba yung takbo niya eh.
Anong, paano takbo? Ano nangyari?
So what's up guys, it's J D here. Kwento ko lang yung nangyari dito sa pagpapagawa ko sa Animal Motor Shop. Hindi ko talaga in-expect na ganito yung mangyari sa motor kasi syempre ang haba-haba ng binyahe ko simula pa ng Tanza, Cavite para magpagawa lang dito sa shop na to. Ewan ko ba? Pero bumili na ako dito ng mga materyales para mapakabit dito sa shop ni Animal. Tagal-tagal ko na rin kasi hindi nakita yung idol natin eh, pero ang daming problema ng motor ko, kailangan ko paayos.
Wala na eh. Ano? Pag sinabi mo ano, yung paparepak mo na yung shop.
So guys, after nga ma-check ni Animal yung motor natin, pinakit ko na kay Sir Ronnie Court yung ating motor para makapila na rito. And dito nga guys, binuksan niya na yung motor natin panggilid. Although kaka-start lang guys ni Animal, pero kompleto na rin siya ng mga display dito ng mga full set and libre yung coffee pag nag-drop by ka rito. Kompleto na rin siya ng mga oil dito, marami kang pagpipilian. And dito nga guys, binabaklas na nga ni Sir Ronnie Court yung ating brake pad para palitan ng bago, at dito nga mayroon kami napansin.
Ayan, hindi na pantay.
Yan yung reason.
Oo, yan yung reason. Kaya napansin ko kanina yun eh, manipis na makapal, yung stock up.
Oo, oo.
Ito, nipis na. Oh.
Magkaiba siya guys. Oh. Dahil na kinalawang na nga yung isang ano niya, no?
Oo, ito, ito, ito.
Anong tawag niya na ito?
Yung sa may bracket niya.
Oo, may bracket ng ano.
Ayan, ito. Kinalawang na kasi ito.
Oo.
Kaya lilinisin na lang yan.
Hmm.
Ito, meron pa dire. Lilinisin ko na lang.
Ah, ginawa na ng paraan ni ano, ni Boss Kurt, no? So alam niyo na mga animal, sa lahat mga kapwa ko delivery rider, angkas rider, so i-check nyo agad yung mga parts ng motor nyo, baka kasi may mga kinakalawang na dyan. Syempre araw-araw na biyahe, baka masiraan kayo sa daan, mahirap na, di ba? Ayun, no? Wala pang grasa yan guys, oh.
Ayan, wala, wala pang grasa yan. Ayan. Smooth na yan.
Pero goods na, nagpe-play na.
Oh, ayan. Smooth na yan. Ayan, oh. Pagka, oh.
Yun.
Ayan, wala nang ano sa loob yan eh.
Yun, wala nang kalawang. Hmm. Malinis na. Tapos nakalihan na rin.
Ah, nalihan na rin to.
Yun. So as we continue guys dito sa shop ni Animal, so pinabaklas ko na rin guys dito yung ating uh, front shock kasi hindi na rin talaga maganda yung play. So nag-decide ako dito na palitan na rin ng oil at iparipak nga sabi nga ni Animal. So dito nga binabaklas na nga ni si Ronnie Kurt at uh, tuwan-tuwa nga ako dito dahil uh, sobrang ganda na ng play niya pagkatapos. Ayan, pinagmamasdan namin habang uh, binabaklas ni Kurt yung ating fairings para paayos naman yung wirings ko dito sa may charger. Hindi ako makabiyahe dahil uh, hindi uh, makapag-charge na maayos dito. So tara guys, papatesting daw niya si Ronnie Kurt yung pangmalupitang gawa ng Animal Motor Shop. Tara, let's go!
Yung brake pad na mahirap.
Ah, okay, okay. Goods na, goods. Pero yung dragging na yan na, kasi bago pa yung lining natin, di ba? Wala naman dragging. May, ano, may hatak na, kahit pa paano. Alright guys, let's go!
Maganda nga yan, umuulan eh.
Di, di ka naman nababasa, makapal eh.
Okay, si tinest drive ni, ano, ni Animal.
Ito lang tumapak sa A D B pare kasi wala akong pambili nito.
Ah. <laughs> Alright. Kanina kasi ano eh.
Kanina parang hirap eh.
Oo. Ayan si ano, si Kurt ah. Oh.
Si Ronnie Kurt.
Eh.
Buti ka na, ayos niya yung wiring eh.
Tsaka si J P, Boss J P. Ha?
Buti, alam mo pagka di niya nagawa yung motor mo?
Oo.
Madedepress yan.
Oo.
Hindi makakatulog. Saka kasi, higa ka.
Ha? <laughs> Gamit.
Hindi gamit. Tangina, mamamatay na ako. Oh. Gago. <laughs> Nandito ko na eh. Content pa, putang ina.
Oo.
Alam mo, may kulang dito eh.
Ano?
Ignition coil tsaka pulley set.
Oo nga, next time na yon. <laughs> Next time na yon.
Binubudol ka.
Medyo
Oh. Mag maganda yung takbo ng ano. Yes, let's go. Ano gusto mo sabihin sa mga gusto mag-drop by?
ano, maraming salamat sa pagpunta dito sa ano sa Animal Motor Shop. Ayan.
Yes, yan. Oh.
Kung mga taga Cavite kayo, pwedeng pwede kayo pumunta.
Yes.
Si J D ka nakapunta oh.
Oh. <laughs> Ilang kilometers?
Kawawa.
<laughs> ninety kilometers. Mina.
Tangina, inipon yung sira ng motor para lang magpagawa dito.
Oh.
Ganun kalapit yan si J D Motovlog. Kaya mag-follow na kayo at mag-subscribe.
Yes. Yun, salamat. Tsaka siyempre, suportahan natin Animal. Let's go!
Alam nyo na yan.
Yes, gang gang. Okay guys, testing natin guys yung uh, gawang Animal Motor Shop. Gawa ni si Ronnie Kurt. Go!
Vlogger-vlogger din kasi si Kuya. Ako lang yun, baka nakapag-vlogs. Nakakatuwa kayo mga ganyan, yung kahit yung maliliit na vlogger, susuportahan ka eh, no?
Yung pa kayo mga susuportahan ko eh.
Ba't ganito yung takbo?
Ano nangyari?
Parang nag-iba yung takbo niya eh.
Anong, paano takbo? Ano nangyari?
Parang ang laki ng difference kanina eh. Kanina kasi walang hatak eh, may hatak na eh.
May hatak na?
Oo, parang pumatak, parang ako.
Gusto mo sir mas lumakas hatak?
<laughs>
Huwag mong bayaran three months. Nakasatak eh.
<laughs> Tangina na, ipasok mo pa yung joke na yan?
Anong ginagawa ko dyan? Lalong lumalakas ang hatak. Five months na, walang bayad.
Yung ano? Kailan nakatakin yan?
Bukas!
Ayun guys, maraming maraming salamat kay uh, Maztahlei. Ah. So sa lahat ng mga gustong magpunta rito, uh, subukan nyo ang kanilang uh, bagong opening shop at ang uh, kanilang services na maganda.
Yung helmet, ay ano mo eh, sombrero mo.
Siyempre, galing kay Maztahlei at Boss Melvin Sharon.
Tapos naka-t-shirt ka pa ng, ayun no?
Uh, so sa lahat ng mga gusto mag-drop by dito guys, puntahan nyo na, huwag kayo, huwag na kayong pahuli. Hindi pwedeng puro ka lang uh, sigamit. Kailangan mo rin buksan yung mga kinakalawang na mga parts ng motor mo. Let's go!
At yun na nga guys, dito muna tatapusin yung kwento. So sa mga taga Antipolo dyan, drop by na kayo sa Animal Motor Shop at sa mga karatig bayan ng Antipolo City. Waze mo lang guys, Animal Motor Shop sa Google Maps and Waze. Let's go!